Dito sa kanto ng Juan Luna, dito sa Binondo, Manila. Napasyal tayo at pinipilahan ang magic water ni Nanay Bebe. Tinawag siyang magic water kasi itsurang tubig lang siya pero malasa, masarap. Nakakawala ng pagod. Refreshing. Yung iba, mga dinadala nila, mga tumbler, mga ano talaga, mga malalaking containers. Sa halagang 10 pesos, makakabili ka na ng isang cup ng masarap na magic water ni Nanay Bebe dito sa Binondo, Manila. Talagang dinayo pa natin more than 100 kilometers from Nueva Ecija. Napunta tayo dito sa Binondo, Manila. At meron nga siya assistant dito. <laughs> Ano pa yung pangalan po na assistant po nila? Si Kuya...
Kapitbahay namin.
Ay, kapitbahay po niya.
Kasi wala akong kasama eh. Mga anak ko natutulog.
Yan.
Hindi mo nilagay kagabi.
<laughs> Buti po meron na po kayong assistant po, ano. Ayan na si Nanay Bebe. Bisitahin niyo siya dito sa kanto ng Juan Luna.
May nagbablog, nag-iingay.
Ayan. <laughs> Kumusta po ba? Shout out po. <laughs> Hello po. Ayan. Si Nanay, nakatabi kay Nanay Bebe dito. Saya dito, ano? Pila-pila talaga.
Marami na nagpunta dito na.
Mm.
Kara David, Jen Caso, Kuya Kim.
Mm. Opo. Mm.
Saka yung isa sa
Si Karen Davila po. Opo. <laughs>
Tinikman pa, sabi niya, sabi ni Kara David.
Mm. Pwedeng gamitan din pala ng straw. Merong straw dito sa gilid. Pwede ka kumuha ng straw. Tsaka, ano, napaka-generous ni Nanay. Malaki. Malaki yung baso. Kasi kadalasan kapag bumibili ko sa bangketa, yung mga maliliit na baso lang eh. Ito, malaki talaga. <laughs>
Nalalasap tayo.
Mm.
Nalalasap ang lasa.
Mm.
Hindi nakakaiyak.
<laughs> Ano pa yung pangalan po nila, Nanay?
Ako, Imelda Marasigan.
Opo, pangalan niyo po? Nanay Imelda Marasigan, bilan niyo na rin siya yung mga kapag yung ano, namimili kayo, pwedeng paglagyan ng mga pinamili niyo.
No, bayan mo naman ako para bigyan akong puno.
Mm. Mm. <laughs> Sisikat ka na rin, Nanay. <laughs> Opo. Eh, yung magic tinapay po dito sa banda.
Lagi, ano, hotdog, hotdog.
Yung magic tinapay naman po. Opo. Opo, saan po yun? Diretso pa po na to. Doon. Ah, sige po.
Viral din yun.
Mm. Thank you so much po.